Naungkat muli ang issue noon sa pagitan ng hiwalayan ni Nyoy Volante at Nina. Sa isang pahayag kasi sa show ng ating kaibigan si Papa Ogie Diaz. Dito ay sinabi ni Nina na napatawad niya na ito matagal na. Pero sadyang hindi talaga sila okay as in forever. Iniiwasan niya na rin daw itong makatrabaho pa. Ay, nakakaloka yan. Parang magkaiba dun sa pagkaka-interview natin kay Jimmy Bondoc na okay sila ni Nina eh, di ba?
Oo, ito grabe talaga.
Oo, parang may
Si Nina ba o Nyoy Volante?
Hmm.
hindi, 'di ba si naging ex din ni ano ni Nina si
Jimmy Bondoc,
Jimmy Bondoc.
Jimmy Bondoc. Nung tinanong natin,
mm.
Ah.
nang ma-interview natin si Jimmy,
Mm.
Ah.
okay daw sila ni Nina.
Yup.
Pero ito taliwas, magkaiba. Dahil naging ex din niya si Nyoy, pero hindi sila okay.
Ah, si
Mm.
So, pina-flashback ko lang,
Jimmy okay sila, oo.
Si
oo.
Si Jimmy okay sila, ni Nina
Jimmy, oo.
Oo, pero ito, bakit may mga ganong salita na hindi siya ready makatrabaho?
naghiwalay. Correct. Pero kung di ako nagkakamali, correct me if I'm wrong,
Oh.
Yes.
parang naging issue yata dyan yung tungkol sa pera. Tama ba?
Pera, oo.
Yung parang umutang si Nyoy na parang hindi yata bayad, parang ganon.
Yes. Oo. Yun ang lumabas noon.
Di umano ha, yun ang lumabas. Pero yung napatawad, totoo naman, ako naniniwala, kapag ka may isang tao ka na nakagawa sa'yo ng hindi maganda, mapapatawad mo yun. Halimbawa, kaibigan mo, naging close kayo, oo, napatawad ko na siya. Pero yung mababalik pa yung friendship nyo, tama na hanggang doon na lang. Di ba may mga ganun
Pero, oo.
Nagkalamat na, sobrang nagkalamat na.
eh, may kalamat na.
Pero minsan kino-compare mo din kasi nagkaroon din sila ng issue ni Jimmy Bondoc kung saan meron silang biniling property naman sa Boracay.
Okay.
'Di ba? Pero nagkahiwalay sila. So naging problema nila kung papaano yung hatian.
Hatian.
Yun ang mga lumabas na issue noon, 'di ba?
Mm, mm.
Oo.
Pero itong si Nyoy, same din naman na pera din ang sinasabing dahilan. Ano kaya yun, no?
Pero ano, ang nagpalitan sila noon ng masasakit na salita, eh, 'di ba?
Oo, naalala ko rin yan.
Tinawag pa nga ni Nyoy si Nina ng ayoko na lang sabihin, 'di
Oo.
Hindi magandang
ba?
Oo.
word, di ba?
Oo, hindi maganda talaga.
Si Nina ba yung kumanta ng Love, Love, ano yung Love, Chalvanes?
Hmm, ano?
Love Moods.
Hindi, ang kinanta niya sumikat, someday,
Love Moods!
Oo. Ah, na, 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 ganun.
ah, na, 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 gano'n.
Eh, sino yung kumanta ng Love Moods?
Love mood.
Oh, oh, ay.
Hindi. Love
<chuckles>
Love moves.
Moods in a mysterious way.
Wait. Yes.
Di ba?
Yes.
Oo,
Oh,
<laughs>
oo.
yung Love Moods, di ba?
Ba't parang ginong ka?
<laughs> Hindi.
Oh. <laughs> Love moves in a miss.
Pero yung Love Moods na yan, yan yung konting-konti lang ay naging ano agad yung bongga-bongga na milyon.
Oo. Oo, pero pinaka-favorite ko talaga na ano niya, na ni-revive niya, hindi, yung
Someday.
Someday,
Ano?
I'll never get over you, getting over me. Oh,
Ay,
again,
kinanta niya yun eh.
parang hindi sumikat sa kanya
I'll never
Hindi!
yun.
Hindi!
Ay, di ba?
Charot.
Sumikat din naman, pero mas sumikat yata yung Love Moods in a most
Sumikat yun. Oo.
Tsaka Someday, Someday.
mysterious way.
Someday,
Someday,
Mm,
original naman kasi niya yun.
I want someday to care
yes.
At saka ano, Diamond
Somebody yun?
Are Forever.
Awardee siya.
Ay,
Oo.
Anong tawag doon? Diamond Record
<laughs> Diamond Out.
Diamond Record.
Awardee si Nina.
Ayun, yun na po the song na yung ano, Love Moods in a most is ano, Spectre Way, Mysterious Ways,
Mm. Mysterious Ways.
Oo.
Mm.
Love moves in
di ba? Oh, yun doon kasi nakila
Hindi
mysterious ways.
His Ways.
Ganon.
love moods, ah.
Ano?
Moves. As in gumalaw.
Moves. Love moves.
Ah, na, Love Moves nga, girl.
Parang love moods ang sinabi.
Yung
Charot. <laughs>
sabi, I'm in the mood for love. Alam niyo ba yun? I'm in the mood for love.
I'm in the mood for
For
Kaya, love
dancing.
dancing.
moods for that, di ba?
<laughs>
I'm in the mood.
Anyway, yun na nga, mukhang matagal o hindi na siguro sila magkakasundo dahil sa mga nangyayaring ganyan.
Oo. Pero at least nagkaroon ng kapatawaran.
Hmm.
Pero siguro na, pero ako naniniwala ko, hindi talaga lubos ang pagpapatawad mo sa isang taong nagkasala sa'yo kung pa magkikita kayo na hindi mo babatiin, di ba?
Mm. Hmm.
Pero kung nag-reach out sa'yo ang isang taong may nagawang malaking kasalanan sa'yo, patawarin mo na, magbatian kayo, di ba? Isipin, hanggang ganun na.
Oo.
Kasi napatawad mo na. Pero ito po, sa Kristo, ang talagang humanga ko. Ako naniwala ko, naramdaman ko, yung napatawad na, ang hirap, ang hirap.
Oh.
Si ano, si
Sino?
Cherry Pie.
ayan, yan.
Mm.
<laughs> Alam ko na sasabihin mo eh.
Hinahanap ko sa puso ko eh.
Oo.
Para si Cherry Pie, yung napatawad niyang nag-ano sa nanay niya, di ba?
Pumatay, oo.
Mm.
Oo.
Diyos ko.